Ganun ang Diyos, kapatid. Pagka sumusunod ka sa Kanya, pinakikinggan ka niya. Ano man ang iyong ipanalangin, pinapakinggan niya. Huwag ka lang hihingi ng masama. Pagka mabuti, bibigay niya. 5:14 ng Unang Juan.
At ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa Kanyang kalooban, ay dinidinig tayo niya.
Pinapakinggan ka pag humihingi ka ng bagay ayon sa kanyang kalooban at gumaganap ka ng kanyang kalooban. Kaya, bawa, mahal mo asawa mo, inaakay mo mga anak mo, mahal mo kapwa mo tao, mahal mo yung mga mahihirap, tinutulungan mo yung dapat tulungan, na yun ang ginagawa ng dating daan eh. Tinuturo ko sa mga kapatid dito eh. Yung tayong libreng eskwela, walang bayad ang eskwela natin hanggang kolehiyo. Pati uniforme, pati pagkain meron. Mga hindi makapag-aral, nakakapag-aral sa atin. Paano mo malalaman pinapakinggan ka ng Diyos? Gumawa ka ng lahat ng kabutihan sa kapwa. Pag humiling ka, hindi ka niya titiisin. Kahit medyo mabigat ang hiling mo, pagbibigyan ka ng Diyos. Papakinggan ka niya.